Welcome to Miss Kalye Vlog. Tara't samahan niyo akong pakinggan ang maiksing story na ibabahagi ko muna sa inyo. Ako si Charm, thirty-nine years old. Maganda raw ako, sexy din, maputi, at higit sa lahat, single. May stable job na rin ako at nakapagpatayo na ng sariling bahay. Puro aral kasi ako noon, straight student. Dean lister hanggang makagraduate as cum laude. May kaya rin naman ng parents ko kaya hindi ko na need mag-abot sa kanila. Solo ko ang sweldo ko tapos naging career-oriented na rin after college. Ngayon, isa na akong manager sa isang international clothing line. Masasabi kong may maayos akong sahod. May dalawang kotse at munting bahay na itinuturing kong aking palasyo. Ngunit nagising na lang ako isang araw na parang may kulang sa aking sarili. At bigla akong naisip, tumatanda na pala ako at wala pang nakakarelasyon na seryoso. Meron naman akong naging mga boyfriend nung college ako pero puro short time lang din at hindi ko sineryoso. Then after that, and that's it. Karanasan sa kama, syempre meron na rin akong konting experience. Second college boyfriend ko ang nakauna sa aking iniingatang dangal bilang babae. Tapos, naisuko ko rin ang katawan ko sa isang matanda dati. Pero minsan lang yun. Takot rin kasi ako sa commitment. Kaya okay na ako na may tumutugon sa uhaw ng katawan ko paminsan-minsan. Marami na akong napundar. Get some few investment na rin. Ewan, bigla ko nalang naisip na bakit nga ba hindi pa ako mag-settle down. Na bumuo ng isang pamilya na masasabi kong akin. Anyway, isa na namang panibagong araw. Kaya bumangon na lang ako. Naligo at nag-prepare na para pumasok sa trabaho. Manang Linda, asan si Badong? Si Manang Linda ang kasambahay ko at si Badong naman ang houseboy. Pareho silang uwian kasi ayaw ko nang may kasama sa bahay sa gabi. Lalo at madalas late na akong umuwi. Plus minsan, may kasama pa akong boylet. Nakakahiya naman kay Manang Linda na itinuturing ko na rin na kamag-anak. Ay, baka malate ng dating ma'am. May lalakarin daw eh. Hindi po ba nagsabi sa inyo? Sagot ni Manang Linda habang naglilinis sa sala.
Maya-maya ay may pumasok na may kaitiman na lalaki. Nasa twenty-four to twenty-six siguro ang edad. Matipuno ang katawan. Halatang batak sa trabaho. Sorry po ma'am, nalate ako ng dating. May pinuntahan pa po kasi akong importante. Halata ang Bisaya accent sa nahihiyang boses ni Badong. Okay lang, yung ilaw sa C R ko sa room, pakicheck mo ha. Namatay kanina eh, baka pundi na. Tapos yung in-order kong cabinet, paki-install sa guest room. Pagkasabi noon ay lumabas na rin ako ng bahay. Sumakay sa aking kotse at pumunta na rin ng office. Nagkataon na may office party ng araw na yon. Karamihan sa mga office mates ko ay kasama ang kanilang mga asawa. Yung iba kasama pa ang anak nila. Nakaramdam ako ng kaunting inggit. Lalo at nakikita ko kung gaano sila kasaya. Natutuwa rin ako sa mga cute na bata. Kung pwede lang magkaroon ng baby without the hassle of making and giving birth, baka ginawa ko na. Ayoko rin namang mag-ampon. Siyempre, gusto ko galing sa sarili kong laman at dugo. Tipsy na akong nakauwi ng gabi na yon. Kahit ganoon ay maayos kong naipark ang kotse ko at nagmadali akong nagtungo sa pinto. Masusuka kasi ako kaya nagmamadali akong makarating ng C R. Kaso, may bumangga sa akin pagpasok ko ng pinto. Sinalo niya ako bago pa ako matumba. Dama ko ang muscle niya sa braso. Pero nagulat na lang ako nang bigla niya akong halikan sa labi. Nabigla man, gumanti na rin ako kahit hindi ko pa kilala kung sino ang mapangahas na yun. Wow ha, magaling siya. Sinubukan ko siyang tingnan pero patay ang ilaw. Plus tipsy nga ako, so hindi ko maaninag ang facial features niya. Kahit na medyo pansin ko ang suot na long sleeve polo, may kurbata pa, naisip kong isa siguro sa mga binatang office mate ko na baliw na baliw sa akin. Sino ka? Bulong ko. Hindi siya kumibo at inakay ako patungo sa loob ng bahay. Pagdating sa hagdan, tungo sa second floor kung nasaan ang aking room, ay bigla niya akong binuhat. Biglang naramdaman ko ang pagkakampante at security sa kanya. Parang bata akong kumapit at hinayaan siya kung saan niya ako gustong dalhin. Sana sa langit. Naramdaman ko na lang ang malambot kong kama sa aking likuran. Kasunod ang bigat ng kanyang katawan na dumagan sa akin. Gusto kita, Charm. Mahal kita. Malambing niyang bulong sa akin. Para akong matutunaw sa kilig ng oras na yun. Nakakamiss namang makarinig ng ganong katagal sa isang lalaki.
Yung feeling na pinapadama na mahal niya ako. Wala na. Sumuko na ako. Kahit sino man tong lalaking to, sa kanya ako ngayong gabi. Marami na akong nakasalo sa kama, pero napakabihira akong marinig ang salita na yun. Bahala na. Papaangkin na lang ako sa estranghero na to. Nang dumampi ang maalab niyang labi sa akin, ay walang tutol ko tong tinanggap. Sinalubong ko pa at maalab na tinugunan. Mahusay ang lalaking to, sabi ko sa aking isip. Sa halik pa lang niya ay may kung anong kiliti na ang bumalot sa aking pagkatao. Maya-maya pa'y bumaba siya sa aking leeg at para akong hihimatayin sa kanya. Napamura na lang ako ng mahina pero alam kong dinig niya yon. Naramdaman kong kinakalas na niya ang strap ng aking underwear. Bahagyang itinaas ang blouse ko at bumungad ang aking buong harapan sa kanya. Napakaganda mo, Charm. Matagal ko nang pinapangarap na mangyari to. Hindi ko halos pinansin ang kanyang sinabi. Sa isip ko'y gawin na lang niya ang gusto niya. Magpakasawa siya buong gabi kung gusto niya. Maya-maya ay dali-dali niyang hiniklat ang aking pangbaba. Sa puntong yun ay tuluyan na nga bumungad ang aking kabuuang ganda sa kanya. At sa isang iglap ay hindi ko napansin kusa na palang ibinukas ang aking mga hita para sa kanya. Hinila ko siya at niyakap ng mahigpit. At kasabay ng aking pagpikit ay ang tuluyang pag-uga ng matibay na kama. Tuluyan kaming nagtampisaw at nagpakasasa. Halos mayanig ako sa gigil niya. Napakagat-labi at napakapit ako sa kanyang braso sa tindi ng alapaap na tinatamasa. Para akong hihimatayin sa kanya. Hindi ko akalaing sobrang nabiyayaan siya bilang lalaki. Sa lahat ng pinagbigyan ko ay sa kanya lang ako nabaliw ng ganito. Kahit magkatapat ang aming mga mukha, ay masyadong dim ang light sa room ko. Bukod pa sa pagkahilo sa alak at sabik, kaya't hindi ko siya mamukaan. Sa kabila noon ay pansin ko ang karahasan niya at masamang intensyon. Gusto niya akong lubusin ng magdamag at halos ayaw niyang paawat. At isang iglap pa ay hindi ko inaasahang gagawin niya yun. Pero huli na ang lahat. Parehas na naming narating ang ruro. Kahit nakainom ako ay bigla akong natauhan. Sinipa ko siya kaya't bumagsak siya sa kama. Hayop ka? Hindi ka nag-iingat? Paano kung mabuntis ako? Inis kong sambit.
Bigla ring nag-iba ang ekspresyon ng lalaki. Tila namutla to at natigilan. Nang makabawi ng tino ay nagmamadali nitong dinampot ang kanyang mga gamit at patakbong lumabas ng kwarto ko. Humabol naman ako kahit wala akong suot. Gusto kong kilalanin ang lalaking maaaring makadisgrasya sa akin. Hoy gago! Saan ka pupunta? Sigaw ko at napalingon ang lalaki. May ilang gamit na bitbit niya ang nalaglag, kaya sinubukan ko siyang lapitan bago pa niya yon madampot. Pero tila ayaw niya na makilala ko siya at mabilis ding tumakbo palabas ng bahay. Wala na akong nagawa kundi hayaan siya. Binuksan ko ang ilaw sa loob ng bahay para muling umakyat sa aking kwarto. Lumingon sa orasan. Alas dose na pala. Paakyat na ako nang may napansin akong gamit sa may hagdan. Isang sapatos, kanang bahagi, size eleven. Itinabi ko na lang yun at muling pumasok sa aking kwarto. Itinuring ko na lang na isang panaginip ang nangyari at saka natulog. Makalipas ang ilang araw ay bumalik normal na ang buhay ko. Manang Linda, pakisabi naman kay Badong na barado ata yung lababo sa C R ko. Ay ma'am, hindi po ba nagsabi sa inyo? Nung isang araw pa po umuwi ng probinsya si Badong. Nakagraduate na kasi siya ng college, kaya doon na yata balak manirahan. Sabi niya magpapaalam siya sa inyo. Litanya ni Manang Linda. Ano ba naman yan si Badong? Hindi man lang nagpaalam? Paano ngayon yan, Manang? Bali wala akong sabi. Para sa akin ay hindi naman importante si Badong. Si Manang Linda lang din naman ang nagreto na kunin ko siya para sa mga gawaing panlalaki sa bahay. At katulad ng dati, ako lang mag-isa. Hindi ko mapigil makaramdam ng lungkot. Nakahiga lang ako sa kama habang nagmumuni-muni. Hindi ko pa rin makalimutan ang lalaking estranghero. Ang lalaking huling nakatikim sa akin. Misteryoso sa akin kung sino siya at sa totoo lang, parang hinahanap-hanap ko ang nangyari sa amin. Napahaplos na lang ako sa aking puson at pumailalim sa aking short at kusang tumugon mag-isa sa aking pangangailangan. Lumipas ang isang buwan, pansin ko na parang nagiging sakitin ako. Lagi na lang akong matamlay at masama ang pakiramdam ko, kaya nagpa-check up ako. Congrats ma'am, buntis kayo. Nakangiting sambit ng doktor. Nakauwi na ako pero parang paulit-ulit ko pa rin naririnig ang sabi ni Doc. Buntis ako. Shit, sino kaya yung lalaki na yun? Nabuntis pa ako? Ay, gaga ka din talaga eh. Sa isang I love you na alam kong hindi naman totoo, bumigay na ako. Saan ko ngayon hahagilapin ang lalaking yun?
Naisip ko ang sapatos na itinago ko. Yun lang ang tanging pagkakakilanlan ko sa ama ng aking magiging anak. Sa bagay, okay lang naman na maging single mom ako. Stable naman ako financially. Kaso, paano ko to sasabihin sa mga magulang ko? Panigurado, sermon ako kay Papa nito kahit magko-kwarenta na ako. Parang malungkot kayo, Mama. Anong problema? Putol ni Manang Linda sa aking pag-iisip. Nag-isip muna ako kung sasabihin ko ba kay Manang ang problema ko. Buntis ako, Manang. At kinuwento ko na kay Manang Linda ang buong istorya ng aking problema. Para pala kayong na-hit and run, ma'am, sabi ni Manang matapos marinig ang kwento ko. Hindi naman, Manang. Ginusto ko naman din yung nangyari. Kaso yung gago, masama palang balak gawin. Hindi pa man tuloy pinapanganak ang anak ko, wala ng ama. Naku si Badong, ma'am. Payag sana yung maging tatay ng anak mo. Crush na crush ka nun eh. Matabil na kwento ni Manang. Ewan, bigla akong kinutuban dahil baka siya ang siraulo na lalaki na nagpakasawa sa akin ng gabing yun. Kinuwento ko ang araw na huli kong nakita si Badong. Halos sakto. Tapos nun, hindi na kami nagkita. Saan ang province nila Badong, Manang Linda? Tanong ko. Ang haba ng biniyahe ko. Bumaba ako ng taxi at nagbayad ng tricycle. Nasa harap ako ng isang lumang bahay. May mangilan-ngalan na osyosero na nakatingin sa akin. Marahil sa suot ko, kaya nakuha ko ang atensyon nila. Halatang hindi ako taga roon. Tao po? Sigaw ko sa labas ng bakod ng bahay. Tama naman siguro ang address na binigay ni Manang. Sino po sila? Tanong ng batang lumabas ng bahay. Ah eh, nandiyan ba si Badong? Ma'am, anong ginagawa niyo dito? Lumabas na rin ng bahay si Badong. Hindi ko alam pero bigla na lang akong kinabahan nang makita ko siya. Noon ko lang din napansin na may itsura pala si Badong. Matangkad, matipuno ang katawan, kayumanggi ang balat, lalaking lalaki ang tindig. Kinilig ako pero hindi ako nagpahalata. Pwede papasukin mo muna ako? Ang init-init kaya dito. Masungit kong sabi sa lalaki. Nakatayo ako sa harap nilang lahat. Tila maamong tupa ang pamilya ni Badong. Nandoon ang kanyang nanay at tatay pati na ang ilang kapatid. Badong, sa'yo ba to? Tanong ko sabay pinakita ang isang pirasong sapatos. Hindi agad sumagot si Badong.
Tumayo to at may kinuha sa kanyang kwarto. Kumabog ang dibdib ko nang makita ko ang kanyang kinuha. Ang kapares ng sapatos. Sinuot niya yon at kinuha sa kamay ko ang kapares. Tsaka sinuot din. Siya nga. Siya ang estrangherong lalaki. Sorry po, Ma'am Charm. Matagal ko na po kayong gusto kaya ako nagawa yun. Gusto ko lang sanang magpaalam sa inyo noon, kaya ako naroon. Kaso hindi po ako nakatiis. Nang makita ko kayong parang lasing, sinamantala ko yung sitwasyon. Nagawa ko lang po yun dahil mahal ko kayo, ma'am. Mahal po kita, Ma'am Charm. Mahaba pang paliwanag ni Badong keso handa daw siyang makulong dahil sa ginawa niya. Gusto raw niyang pagdusahan ang mga nagawa niyang kasalanan sa akin, et cetera, et cetera. Lumipas ang taon. I love you, Charm. Sabay halik sa akin ng lalaking to. Sinalubong ko ang halik ng mister ko. Salamat sa Diyos at maluwalhati akong nakapanganak. Nasa gitna naming mag-asawa ang baby boy namin. Wala akong pagsisisi sa naging desisyon ko. Minahal ko na rin ang lalaking to. Siya na ang pag-ibig na matagal ko na hinahanap. I love you too, Badong. Sagot ko at nabuhay kaming isang masayang pamilya.